Lumabas kami ni na Sister Geraldine at saka yung kanyang husband, si Brad Dante, sa Dandenong. So, itinreat nila kami doon sa isang restaurant na Chinese food or Chinese cuisine ang sineserve. So nagulat kami sapagkat yung mga in-order nila para sa amin eh lahat ay masarap. Actually, nakatikim na rin ako ng mga Chinese food sa Manila. Pero dito ay iba, iba yung mga luto. Siguro mga bagong putahe yun. So, nag-enjoy kami. Ayun, ayan yung pakita ko sa inyo ang aming pinuntahan. Tapos ayan, habang naghihintay kami ng luto. Kasama namin si Sister Geraldine saka si Brad Dante. So, itinreat nila kami dito sa Dandenong. So, according to them, dito sila nagdadala ng mga bisita pagka merong ano, may mga raming specialty. Asian cuisine siya, yung mga duck, mga ganon. Tapos, so ano, masarap daw eh. So mamaya, matitikman natin yun. Eh, nag-order na sila doon. Ito yung place, oh. Eh, malaman natin ang yung kanilang duck na masarap daw. So, ito yung mga pagkain nila, oh.
Yan, dito, dito.
Papaipod-ipod mo yan.
Thank you.
Wow, sarap.
Ganyan din ako. Ay, sis, ang masarap. Yan ang favorite ni Gio.
Yan, oh, di ba?
Sarap na sarap siya.
So ito yung mga in-order nila, oh, ayan.
Chop suey yan eh.
Tapos ito, sarap nun, oh. Oh, ayan. Ayan kami. Ayan.
Sanay na si brother. Kasi paano niya makikita yun, di ba?
Nagba-vlog gano'n.
Pansit na flat noodles.
Flat noodles, pansit.
Oo, pansit. Pansit siya. Tama.
Saka yung pagluto nila, sis, parang sinunog-sunog nila yung
Tapos ito yung Peking duck. Peking duck, ayan. Tapos ito ay
roast pork.
Roast pork. Ito masarap, yan.
Yan, ano yan? Tawag yan?
Brisket.
Beef brisket.
Ah, biscuit noodles.
Brisket noodle, ayan. Wow. Grabe.